Dolly and Friends!
Sobrang init sa tabing dagat. Tingnan mo, may sorbetes doon. Nagbenta ng sorbetes ang tinderong si Johnny sa mga babae. Ngunit napakaliit nito. May aparatong pampalaki si Tommy. Wow! Naging napakalaki ng sorbetes. Humingi pa si Dolly ng dagdag na sorbetes. Wow! Ang sorbetes ay naging malaki. Oh, ano ito? Si Dolly ay naging sobrang laki. Ngayon ay madali na niyang makakain ng sorbetes. Si Thorny, Dolly at ang Dragon ay nangisda gamit ang isang balsa. Yay! Nakahuli ng isda si Thorny. Binitawan ito ni Thorny the Hedgehog, ngunit biglang nagsimulang umalog ang balsa. Oo, sa tingin ko ay mga pating yata ito. Oh no! Ano na ang mangyayari ngayon? Isang balyena ang nagligtas sa mga magkaibigan. Kay buting balyena ito. Lumipad si Johnny sa tabing dagat sakay ang hot air balloon. Mukhang may isang kayamanan sa paligid dito. Ano yun? Oh, isang gagamba! Haha! Tinalo ito ni Johnny! At narito ang kahon ng kayamanan. Sinabi ito ni Johnny sa mga kaibigan, pero mukhang hindi sila naniniwala. Tinakot ni Dolly si Johnny gamit ang isang maliit na gagamba. <laughs> Ang mga bata ay naglalaro ng bola sa tabing dagat. Oh no! Ang bola ay pumunta sa malayo. Ano bang kinakatakot ni Tommy? Oh, ano ba ang mga mata na iyan? Haha! Isang palaka! Pinagulong niya ang bola papunta sa mga magkaibigan. Salamat, palaka! Dumating ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Naghukay si Thorny sa buhangin. At ang mga batang babae ay nakaupo sa ilalim ng payong. Ano ang ginagawa ni Thorny? Parang may pinapatayo siya. Wow! Isa itong dinosaur! Sinabi ni Panda na ito ay napakaliit. Wow! Tingnan mo kung gaano ito kalaki ngayon. Ano? Totoo ba ito? Si Tommy ay gumagawa ng kastilyong buhangin. Mukhang nawawala ang kabibi. Pinalamutian ni Dolly ng mga daisy ang kastilyo ni Tommy. Mukhang hindi nagustuhan ni Tommy ito ng husto. Andyan na si Thorny. Mukhang alam niya kung ano ang gagawin. Ang hedgehog ay nagtayo ng bahay na gawa sa buhangin para kay Dolly. Ang batang babae ay nagdekorasyon ng maganda. Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat.
Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka. Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Ang mga bata ay tumatakbo sa isang lugar. Anong ginagawa ng mangkukulam? Mukhang gumagawa siya ng isang uri ng inumin. Nakuha ng mga lalaki ang kaldero. Gustong subukan ni Dolly ang inumin. Dolly, paano mo ginawa ito? Gusto rin ni Tommy. Tommy, naging mabilis ka. Hindi rin tinanggihan ni Panda ang inumin. Naging malakas siya. Wow! Ang mga bata ay naging mga superhero. Lumapit ang mga magkaibigan sa kuweba. Narito na naman ang mga kalansay na iyon. Nalito ni Tommy ang mga kalansay. Oh no! Pinakawalan ng mangkukulam ang mga multo. Mahusay ang ginawa ni Dolly sa kanila. Isang bangungot. Pinuno ng mangkukulam ang kuweba ng bato. Madaling inalis ni Panda ang balakid sa landas. Nakahanap ang mga bata ng isang kahon. Ang galing!
Cold, cold, it is cold. Give me some to get it warm.
My brain's freezing out. Cold, cold, it is cold. Hot, hot, it is hot. Put some water on the spot. My skin is on fire. Hot, hot, it is hot. Hot, hot, it is hot. Put some water on the spot. My mouth is on fire. Hot, hot, it is hot. Cold, cold, it is cold. Give me some to get it warm. Oh no, now it's hot. Hot, hot, it is hot.
Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito. Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Aha, si Tommy! Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Nagtago ang mga lalaki sa mga palumpong. Ano iyon? Naghahagis ng niyog ang unggoy. Inuulit ng unggoy kay Johnny.
Binigyan ni Tommy ng saging ang unggoy at tumahimik ito. Oh no! Nakatakas ang unggoy dala ang sombrero ni Johnny na pulis.
Hello, fellas! Today, Dolly and I are making the Pancake Art Challenge. What are you doing now, Dolly?
Now I'm filling up the forms. Then I'll put them into the oven.
Cool! Stay tuned to our show to see what we'll do next. And stay tuned for new episodes of Tommy Detective Stories! Tommy, what are you doing? We're making a cooking video here. Who needs cooking videos? Let's better film a detective story. No, go away.
Yeah, go away, Tommy. Mmm, pancakes! It smells so good!
<gasps> What's happening? Ah, I heard something moving right behind me.
Someone stole all our pancakes!
Oh, no! We've put so much effort into it. What are we gonna say to our friends?
Who could do such a thing?
I don't have any idea. Looks like it's a job for Tommy the Detective. Tommy!
Huh?
Huh? No need for these games. We know you stole our cookies. Me? It wasn't me. It was a spooky cookie beast. There is no cookie beast. You just made it up. No, it's a spooky cookie beast. It has 3 tails, 4 hands, and 5, no, 6 big fangs. Stop lying to us. Just tell us where you hid the cookies. I didn't hide anything. But I'll find them or I'm not Tommy the Detective. What are we doing here, Tommy? Looking for clues. Keep searching. I'll check the backyard.
No, doggy, go away! <laughs> What happened? Take off this muck from me! It's not a muck, it's an eyewitness! Uh-huh, uh-huh. What did you say? Oh, really? Thank you very much.
So where are we going now?
To the beach!
It'll never end, will it?
Huh? I think I have an idea how to end this quickly. Hey, Tommy!
Huh?
Tommy, we found something! Look, there are footprints on the sand! And they're going into the cave! Well, I don't think that Cookie Beast is hiding in such a scary place.
Where else would a spooky beast be hiding?
Come on, go into the cave!
Or you can admit that there is no cookie beast and you completely made it up.
Okay, I'm done with this drama. Give our cookies back.
I can't! The cookies are under lock and key!
So? Monkey stole the key! It's unbearable!
I think we need Johnny the officer.
So, what's the problem?
Look!
Maybe it's better to call for backup.
No time for backup. We need our stuff now.
Okay, sirs? <clears throat> Mr. Monkey, sir.
Ah, useless. Like always. And what should we do now? I think I have an idea. Are you sure that it will work? It will work! Or I'm not Tommy the Monkey Fighter!
You mean Tommy the Cookie Stealer?
Never mind. Better help me move the box.
Thank you, kids.
Now to the cookies!
Doggy!
Nag-uusap sina Dolly at Panda. Itinabi ni Dolly ang laruan at umuwi kasama si Panda. Biglang nahulog ang laruan. Natagpuan ng aso ni Johnny na pulis ang laruan at gusto nilang ibalik ito sa may-ari nito. Natakot sina Sheep at Panda at mas mabilis silang nagmaneho. Oh no, dead end na! Nahulog sa takot ang mga batang babae. Ang kanilang mga tuhod ay nanginginig. Naglabas ng laruan ang pulis na si Johnny at ibinigay kay Dolly. Isang pwesto ng sorbetes ang lumitaw ng bigla na lang. May ideya si Johnny. Gusto nina Panda at Dolly ng sorbetes habang sila ay lumalakad. Kinuha ni Dolly ang kanyang scoop ng sorbetes, pero hindi iyon sapat para kay Panda. Gusto rin ni Dolly ng higit pa. Gusto pa ni Panda ng mas maraming sorbetes. Kaya halos malaglag ng nagbebentang Johnny ang apa. Parehong nahulog ni Panda ang isa sa mga scoop. Haha! Si Dolly ay may sariling maliit na tindahan. Bumili si Panda ng isang piraso ng cake mula sa kanyang kaibigan. Gusto rin ni Tommy ng cake, pero wala siyang pera. Hindi, Tommy! Hindi pwedeng dinosaur. At hindi rin ng isang higad. At bumili si Dragon ng ilang mga paborito niyang pagkain. Oh, ang palaka ay nasa ulo ni Dolly. Siya ay galit. Malungkot si Tommy. Pero nagbigay si Dragon ng pera kay Tommy.
Nagulat si Dolly. Pero binigyan pa rin niya siya ng isang piraso ng cake. Ngayon, mukhang masaya ang lahat. Si Dolly at Panda ay tumatawid sa kalsada. Naguguluhan ang pato. Sinusubukan ng kanyang mga kaibigan na tawagan siya. Biglang nasira ang traffic light. Isang bangungot. Nakita ni Johnny ang senyales ng alarma at tumakbo siya para alamin ang problema. Alam niya ang punto at pinahinto niya ang mga kotse para ligtas na makadaan ang pato. Sa wakas, nakarating na ang pato sa kabilang kalsada. Marahan siyang niyakap ni Dolly at Panda. Nagmaneho si Thorny ng kanyang kotse papunta sa tindahan. Nakita ng pulis na si Johnny ang kotse sa maling lugar at nagbigay ng tiket ng multa. Sino yung tumatakbo sa likod mo? Tumakbo ang mga batang babae at sinabing may magnanakaw ng kanilang mga laruan. Hinabol ng pulis na si Johnny at nagulat siya sa magnanakaw. Natakot siya at tumakbo palayo. Naibalik sa mga batang babae ang kanilang mga laruan. Salamat, Johnny na pulis! Naglalakad sina Dolly at Tommy sa kalsada na may dalang bola. Sinubukan ni Panda na tumakas mula kay Johnny na pulis sakay ng scooter at natumba niya ang bola sa mga kamay ni Dolly. Pinulot ni Tommy ang bola. Biglang sumugod sa kanila ang isang galit na aso. Oh no! Ang bola! Hinabol ng aso ang mga magkaibigan, pero nagawa nilang umakyat sa bakod.
Ito pala ay aso ng pulis na si Johnny. Magkaibigan na sila ngayon. Nakauwi si Thorny sakay ng kotse. Mukhang may naisip sina Dolly at Panda. Oh no! Nakalimutan ni Thorny na isara ang kotse at aalis na ang mga batang babae. Natuklasan ni Thorny ang nawala. Nagmaneho sina Sheep at Panda papunta sa isang latian. Hindi nila ito maalis. Galit si Thorny. Ayan si Johnny na bumbero na nakasakay sa isang truck. Hinahanap nila ang kotse. Pinagalitan ni Thorny ang mga batang babae. Nahihiya sila. Yay! Hinihila ni Johnny na bombero ang kotse palabas ng latian.